Sa mapagpalang araw po sa lahat. And good morning mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. So update dito mga ka-farmers sa tanim kong talong na Calixto F1 at saka Banate King na magdadalawang buwan na po ngayong August 10. <laughs> So magdadalawang buwan na, wala pa rin akong harvest dito mga ka-farmers. Hindi po tulad dati ng mga tanim kong talong, sa edad niya po 35 to 40 days. So meron na akong selection. So sa katunayan kahapon may nakuha na po ako <laughs> dito mga ka-farmers, no. Kaya katawa nga dahil dito ako sa Calixto nakapitas ng mahigit 1 kilo. So purong Calixto po yun mga ka-farmers. Pero dyan sa tanim kong Banate King ay maliliit pa po yung kanyang bunga. Siguro with 1 week ay makakapitas na talaga ako dito ng marami mga ka-farmers, no. So sana-sana lang talaga dahil yung presyo ngayon ng talong mga ka-farmers maganda at maraming naghahanap ng talong ngayon. So ayan kung bakit 2 buwan wala pa akong halos pitas dito. So dahil mga farmers ay yung iba po dito ay delay. At yung sabi kong delay, nahuli ko pong itinanim, no? At dahil maraming namatay dito nung last update ko dito, maraming mga punla ko na namatay o pinuputol ng uod tapos pinapalitan ko ng bago. Kaya yung iba dito, halos kalahati nito ay bagong hindi po magkasabay-sabay na itinanim. So dahil na delay na rin ito mga ka-farmers dahil sa bagyo po noon na bagyong Karina. So binaha kasi ako dito mga ka-farmers, no. Binaha po kasi itong aking talungan, umapaw po yung tubig sa plastic mulch. Tapos natumba pa yung iba. Malalaki na sana, no, natumba. Kaya yung ginawa ko, nilagyan ko po ng mga stick yung mga natumba, yung iba hindi na. Yan oh, ito mga farmers, tingnan, pansin natin may stick. Yan. Yan oh, may kawayan sa puno niya. Tapos yung iba po dito, tuwing umaga at hapon, ang daming mga lantang talbos yung mga farmers o kagawan po ng shoot borer. So hindi rin naman kasi ako makapag-spray ng diretso o makapag-spray ng hapon dahil naulan-ulan. Tapos ngayong umaga nga sana mga farmers na mag-spray ako, kaya lang tinanghali <laughs> ako ng gising. Dahil napagod ako mga farmers. So dahil kahapon ay nag-harvest ako dito sa aking ampalayahan at sitaw. So tinanghali ako ng gising kaya hindi na ako nakapag-spray ngayon. Napunta ako dito pasado alas 6 na. Kaya ipamayang hapon na lang ako mag-spray kung hindi uulan.
So yun lang yung problema ko dito. Kapag di tayo makapag-spray, umaatake na kaagad yung mga shoot borer. So ano na rin mga farmers, no, marami-rami na yung mga bunga na napapansin ko dito. At maganda na po yung bulaklak niya. Ayan oh, yung bunga po ng Calixto. So meron po dito na ano, marami. Dami mga farmers oh, yung talbos na ano, parang nagtataproning lang ako dito sa aking talungan. Hindi halos araw-araw ako mga farmers nagtataproning. <laughs> Dahil araw-araw din may lantang talbos kasi. Yan oh, yan po yung kanyang bunga na. So unti-unti na po yan mga farmers, sunod-sunod na. Sana next week no, makakapitas tayo dito kahit ilan kilo lang. Ito, mayroon ding bunga na may fruit borer. Ay nako, inunahan na ako mga farmers ng fruit borer oh. Ayan oh. Labas yung ata niya. Tai-tai ng uod. So ito mga farmers, oh, ang yung sinasabi ko na huling tanim, ayan oh, mapapansin nyo, wala po yan sa edad na 2 buwan. So alam po kasi na mga magtatalong yan, so ganitong itsura niya, dapat ay nasa edad niya pong 35 days pa lang. Ayan oh, may bunga na siya oh. Ayan. So kasi yan po yung mga nahuli kong itinanim. So kaya hindi po sabay. So dito po banda, ayan, may mga nahuli pa nga mga farmers. So yan yung maliliit na yan. So Calixto po yan, ayan oh, 3 puno. Yan po yung pinaka na nahuli kong itinanim. So unti-unti na rin pong namumulaklak dahil may mga namatay dyan. Ito po dito mga farmers yung Banate King, ayan. So mayroon na yan na mga bunga. Ayan, saan ba yun kanina? Ito, ayan, maliliit no. Yan. Yan siya mga farmers. So dito meron na rin. Ayan oh. Yan. So mga shoot borer at saka fruit borer, layo-layuan nyo muna <laughs> itong talong ko. So ayan oh. Ay, ang dami. Natanggalan ko na to kanina mga farmers, mga isang basket na yung nakuha kong mga talbos. Ngayon meron na naman. So mas maigi kasi muna mga farmers, so bago tayo magtanggal ng mga talbos, kailangan sikat na po yung araw para yung bagong tusok pa lang ay makikita na kagad natin no, na nalalanta. Yan na po yung may uod. So puputulin na lang natin yan. So wag nating pagputol po natin mga farmers no, wag po natin iiwan dito <coughs> sa malapit po sa puno niya. So ano na po natin yan, ipunin natin, tapon natin sa malayo. Dahil kapag pinutol natin at dito lang din na natin ihulog sa pagitan niya, Yung itlog, lalabas din yan at babalik ulit dito sa ating talungan. So yan lang po mga farmers yung update po dito sa aking talong. So sana makarami na ako dito sa pitas, no. Dahil para makaabot tayo sa magandang presyo. Ayan, bali hanggang dito na lang at maraming salamat po sa lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.